Eto na mga kachika yung final race natin, Mahipon, Gapan, Nueva Ecija. Mga kachika, yung final race natin. Class A na tayo mga kachika. Dito yan sa Barangay Mabur, ay Mabarangay Mahipon, Gapan, Nueva Ecija.
Ang ba second?
Final race na tayo mga kachika. Ayan na. Bulugan, Gold Star, Hagdang Bato, Night Rider, Cargado, The Black.
Hagdang Bato, Night Rider, Cargado, The Black.
Yan mga kachika yung final race natin.
Ano eh, pasok na naman tayo eh.
Final race na tayo mga kachika. Number fourteen, Cargado. Sino na mag-iinete? Naubusan kayo ng hinete?
Opo.
Hindi na?
Sakay lang uli eh.
Ay, bakit?
Ano ba yan?
Versus, ano ba yung pangalan nito? Number thirty-one? Hagdang Bato mga kachika, number thirty-one.
Sino?
Pam, anong banta? Sa kabila ka. Sa tres ka, Pam.
Diyan, tres na yan.
Versus, Bulugan ba dyan?
Ay, kwatro.
Dala mo?
Tres na yan, tres na po yan.
Versus,
Eh.
Gold Star mga kachika. Versus Gold Star. Versus Night Rider. Night Rider mga kachika. Tama? Boss Dagol, Night Rider. Ikaw naman eh. Mm. Ayan mga kachika. Night Rider.
Hindi yan.
Good luck. Good luck number fifty-nine.
Sisipat ka. Hindi tatakas yan.
Ating kalaban ngayon, iniinitehan mo na. Mabilis yan.
Ah, mabagal to si Max Games. Tulungan niyo sa kariton, no? Ala tayong kasama.
Versus Bulugan number one. Parang nag-solo na kayo. Asa inete nyo? Ayun. Bilisan mo at naiwan ka na.
Upo, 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 ay! Pinakawala na ko po, inang kinabi.
Nakawala ang isa.
Hagdang Bato, Marius. Hindi.
Nakapulas ang isa.
Hagdang Bato.
Nakapulas si Hagdang Bato.
Hag ah, yung isa sumunod. Ay, kainam. Sunod-sunod pala kailangan. Kainam. <laughs> Ah, ay, ay, sunod-sunod na yung tatlo naman. Kainam ano.
Go na.
Ganun pala. Tandaan na natin yun.
Ayun mga kachika, nakapulas na yung dalawa. Bali tatlo na lang mga kachika yung maglalaban. Ayan, go na yan. Sino kaya mga kachika magchachampion sa kanilang tatlo?
thirty-one. The, the, ayan, Bulugan. Ay, humahabol.
Ayan mga kachika, nakapulas nung nauna na to. Ayan.
Ayan, sino ba yung number fifty-four na yan?
Aray naman.
Oh.
Standing in the Hall of Fame. And the world's gonna know your name.
ten fourteen one. ten fourteen one. ten fourteen one. Sino yung ten?
Champion! Champion! Si Night Riders number ten. Ay, nag-champion mga kachika dyan si Bunso. Oh, yun talaga. Champion, Bunso. Second. Ayan, Cargado, second. Sino yung sumusunod kay Cargado? Nakapulas ka eh, ano? Ah, si Bulugan sumusunod kay Cargado, ano? Number ano ka, pang second ka. First Cargado, champion, Bunso, first Cargado, second Bulugan. Ang third place natin dyan mga kachika ay Gold Star. Ang fourth place natin dyan mga kachika ay Hagdang Bato. Nakapulas kasi ang dalawa na yan. At ang pang fifth place natin dyan mga kachika ay si The Black. Hindi na tinakbo. Ayan. Pride ng Kabyaw yun mga kachika. Thank you.
Hindi na nakita yung kalabaw.
Ayan. One, two, three. Champion mga kachika. Bunso. Night Rider. O ayan. Kunin nyo na yung trophy nyo. As. Oh, one, two, three. Asi. Ayan mga kachika, pan third place. Gold Star. Ayan, thank you. Eto mga kachika, Bulugan, third place. At saka champion ng Class B. Congratulations. Uwi na tayo. Maraming salamat sa napakagandang pares ni Kapitang Alas ng Mahipon. Ayan, thank you sa lahat. Uwi na tayo. Bye-bye. Sarap ng buko. Uwi na tayo mga kachika. Bye-bye na sa inyong lahat. Thank you.